Marahil isa ang halaman na ito sa mga halaman na hindi masyadong nabibigyan ng pansin. Kaya naman sa video na ito ay ating kikilalanin at pag-uusapan ang mga katangian ng halamang Philodendron selloum. Bakit dapat na magkaroon ka ng ganitong uri ng halaman sa bahay? Saan ba dapat ito ilagay na pwesto at paano ang tamang pag-aalaga sa halamang ito? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa Philodendron selloum ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-join na sa aming membership program. I-click lamang ang join button. Ang Philodendron selloum, na kadalasang tinatawag na sahod yaman dito sa Pilipinas, ang terminong ito ay nagmula sa paniniwala na ang halamang ito ay nagdadala ng swerte at kasaganaan. Ito ay mayroong makintab na mga dahon na kulay berde na nagtataglay ng mahabang tangkay. Kapansin-pansin kung tinitigan ang mga dahon nito na animoy mga kamay na nakasahod sa liwanag ng araw. Maganda at lumalaki ang mga dahon nito na maaaring karagdagang dekorasyon sa loob at labas ng bahay. Ito ay katutubo sa Timog Amerika, Brazil, Bolivia at Paraguay. Ngunit ngayon ay nakakalat na ito sa iba't ibang panig ng mundo maging dito sa Pilipinas. May mga partikular na lugar sa bahay kung saan mas maganda ang enerhiya na dala ng halaman na ito. Narito ang ilan sa mga lugar kung saan swerteng ilagay ang Philodendron selloum. Living room o sala. Ang living room ay ang sentro ng tahanan, kung saan nagtitipon-tipon ang pamilya at mga bisita. Ang Philodendron selloum, dahil sa malalaki at magandang dahon nito, ito ay perpektong pangdekorasyon sa sala na maaaring magdala ng positibong enerhiya at magpasigla sa living room. Malapit sa bintana. Karamihan sa mga halaman ay nangangailangan ng sapat na sikat ng araw upang magsagawa ng photosynthesis. Kaya naman, kung gagawing indoor plant ang Philodendron selloum, ay mainam na ilagay ito sa malapit sa bintana. Ang paglalagay ng Philodendron selloum malapit sa bintana ay magbibigay ito ng natural na liwanag na kailangan ng halaman upang lumago ito.
Bedroom o silid-tulugan. Ang philodendron selloum ay maaaring makatulong na mapabuti ang kalidad ng hangin sa iyong silid-tulugan at karagdagang pangdekorasyon para sa maaliwalas na kwarto na mainam para sa focus at konsentrasyon. Makakatulong din ito upang makatulog ng mas mahimbing. Ang mga halaman na naglalabas ng oxygen sa gabi gaya ng selloum ay mahusay na ilagay para sa bedroom. Kung maglalagay ng selloum sa kwarto, ilagay ito sa isang nightstand o sa isang maliit na mesa sa tabi ng iyong kama. Entrance, gaya ng gate at gilid ng pintuan. Ang entrance ay ang unang lugar na nakikita ng mga taong pumapasok sa bahay. Ang philodendron selloum ay maaaring magbigay ng magandang impresyon at mag-imbita ng positibong enerhiya sa tahanan. Kaya kung mayroon ka nito, mainam na ilagay ito sa gilid ng pintuan o kaya naman ay sa gilid ng gate. Mga dapat tandaan sa pag-aalaga ng halamang sahod yaman o philodendron selloum. Kahit na may mga paniniwalang nauugnay sa swerte ang halamang ito, mahalagang tandaan na ang philodendron selloum ay isang halaman na nangangailangan ng tamang liwanag para mabuhay. Ilagay ito sa isang lugar na may sapat na sikat ng araw, ngunit hindi direktang natatamaan ng sikat ng araw upang maiwasan ang pagkasunog ng dahon nito. Ang regular na pag-aalaga ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan at kagandahan ng iyong philodendron selloum. Siguraduhin diligan ito ng regular, punasan ang mga dahon nito, at palitan ang lupa kapag kinakailangan. Ang mga paniniwalang may kinalaman sa swerte at feng shui ay personal. Kung naniniwala ka na ang philodendron selloum ay magdadala ng swerte sa iyo, mas malamang na mararamdaman mo ang positibong epekto nito. Ngunit kung hindi ka naman naniniwala, mainam pa din na magkaroon ng mga natural na halamang magpapaganda ng ating paligid. Sa huli, ang pinakamahalagang bagay ay ang pagpili ng isang lugar kung saan masisiyahan ka sa kagandahan ng iyong philodendron selloum at kung saan ito magiging masaya. Ano ang masasabi mo sa halamang ito, ka-urban? Mayroon ka rin ba ng halamang ito? Kung mayroon kang opinion o suggestion para sa pag-aalaga ng philodendron selloum, ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!